Limang kilong daan
So mga ba, so mga pre, ay meron ako nakita dito sa Baguio City.
matapos silang pumasok pa ng Bermuda Triangle, bigla na lang silang naglaho.
At ipapakita ko sa inyo kung ano itsura niya sa kanyang kondisyon.
Base sa mga eksperto, may kinalaman sa posibilidad ng pabago-bago ng panahon sa karagatan. Nararanasan sa karagatan ang pinakamataas na alon na aabot sa
Ito
Ayon pa sa ilan, may magnetic field sa lugar na nakakaapekto sa at dumadaang sasakyan.
guys, ang Diplomats Hotel.
Sa ngayon,
Tatawagin ko si Blight dito at saka ang kaibigan ko si Uno at sa kanyang pagkikita ay nawala ang marami daw istorya, maraming pinatay dito, mga pinaslang, pinahirapan, pagtutorture.
panahon na ng mga kapansanan sa tigil ang dahilan sa misteryosong pagkawala ng mga dumadaang sasakyan sa Triangle. Noong nineteen ninety-six, nabigyang linaw ang alamat ng sikat na pirata na si Edward Teach. Binansagan siyang Blackbeard dahil sa kanyang balbas at pagiging tuso.
Kaya ay di, walang pagtutorture dito guys, wala.
Nakumpirma ng mga eksperto na sinabotahe at kusang inilibing ni Blackbeard ang sarili niyang barko.
Pag, pag ma, ma ano lang, mga sinasabi nila, gusto nila silang palayasin dito sa hotel na to.
Ito'y upang masolo niya at tuluyang mabigyan ng kayamanan ang mga kasamahan niyang pirata sa barko. Tuso nga talaga, mas magulang pa si Blackbeard sa kaibigan mong ayaw magbayad ng utang.
Kaso, wala silang mainti-, wala, hindi sila pumayag.
Natagpuan ang lumubog na barko sa karagatan ng North Carolina, United States.
Kaya sila ay binaril.
Nakita ng mga sea diver ang tatlong daan libong artifacts at mga kayamanan, kasama ang mga series at cervical gold, isang patunay na ginagamot nila ang mga sugatan na pirata.
Yun ang istorya kung bakit naabandonado ito. So, sana palang pangalagaan pa rin ng mga tao sa dito.
Natagpuan din ang mga navigation instruments, patunay na advance ang kanilang seafaring skills noong seventeenth century kahit wala pang computers.
Sana nandito pa sila. Wala na sila. Wala na din, wala na din ang abandonadong hotel na to. Kung wala lang gumawa nito, wala na din yung mga taong gumawa nito kapag ganito na ang panahon.
Lumubog ang barko ni Blackbeard na pinangalan ng Queen Elizabeth noong seventeen eighteen. Nagtamo siya ng dalawampu't limang sugat at limang tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan bago siya mahuli.
Kaya mag-iingat tayo sa ating dinadaanan dito dahil may nagpaparamdam talaga dito.
Bilang babala sa iba pang grupo ng mga pirata na makalaban sa British noong
Sige na guys. Bye-bye. Mag-subscribe na kayo.